Sarap ng ganito.
Oo nga.
Diba, nakakapagluto ko kung pumunta ka ng Quezon sa.
Kaya nga. Eh tapos, pwede mo magdala ng babae dito, no?
Depende, kailangan makikinabang din ako.
<laughs>
Tapos magluto, ano, dapat napanood ni Misis, ano?
Ano? Video to, tol.
Ano naman yun?
Ha?
Ano naman yun?
I-YouTube ko to, tol.
Tangi!
<laughs> Ano, mapapanood mo na to, tol. Sa, sa...
Dito may video.
Ano sound yan? Ganda. Ako naman video. Ako naman video.
Maliwanag ba? Nagre-reflect yung ilaw. Ito ka. Ito, ito, yan. Yan. Lapit ka konti. Yan.
I-YouTube natin yan. Maliwanag, ha?
Hmm.
Wala mo si ano mo.
Kaya ako, tignan mo lang sigarilyo yung project ko.
Hindi.
Ayan.
Ano, ano, ano.
Oh. Ang gulo ng bahay ko eh.
Ito kwarto ni Rolen. Ah, ito yung ano niya.
Gago, kita mo, ano?
<laughs> Ito madilim naman kwarto nila kay.
Kaya ka pinatay ko ilaw.
Ito kusina nila. Ayan. Ayan.
Upload pa ka.
Mm.
Papasok ko sa'yo.
Mamaya, ayan na, i-upload natin.
Oo, taba ng papasok.
Ah. Ito naman tagay. Ang buhay sa Korea. Talik, painom-inom na lang.
Kaya lang pera.
Dahil walang pera, pinadala na lahat sa Pinas.
Ito.
Sa'yo na, Tal.
Ito. Hmm. Walang hiya ka, kalat ka ng kalat na sigarilyo.